So ayun, at welcome back to my channel again ano. At for today's vlog is mamanda ulit tayo ng ating screen trap ano. So yun ulit yung ating gagawin ano, yung pangmandaw ng ating screen trap. So yung mga ating huli, mga nahuli natin ay ating pinaligawan muna ano. Yung nagawa ko kahapon ng paligawan, papakita ko sa inyo mamaya. At ating ibebenta pag medyo madami na ano. <clears throat> Medyo maulan pa rin talaga dito sa amin ano, Mindoro. So sana ngayon mainit naman ano. At giipon din tayo ng may pamain para pagtaan tayo. Yung kasi yung mahirap dito sa atin eh, yung kahuli ng pamain. <clears throat> So isa kasi sa pinakamagandang pamain ano, yung tinatawag na pait. Yun yung unang magandang pamain. Yung mahirap naman siyang hulihin kasi wala tayong lambat na maliliit yung mata no. Purong malalaki kasi yung mata ng ating lambat. <clears throat> Tapos pangalawang magandang pamain yung parang karapa. Tinatawag dito sa amin na tawis. O, papain mo siya ng medyo buhay pa no. So doon galit na galit yung malalaking isda. Tapos kung may hipon naman kayo, yun, maganda din yung hipon para sa igat at saka yung malalaking isda na kumakain ng buhay na isda no. So ayan, at malapit na tayo dito sa ating taan. So ganun ulit ano, dalawa yung ating taan. Pandawin natin yung dito, tapos pandawin ulit natin yung andun sa kabilang pinagtaanan natin doon sa patay na ilog ano. So sana may huli ulit to para makaipon tayo ng ipagbebenta natin na tilapia. So ayun. So ayun, nandito na ako. At ating papandawin na yung ating taan.
So, kita na yung ating patanga kasi medyo mababa na. So, medyo malalim pa. Merong huli. Ay, kita ko. Medyo malinaw kasi yung tubig kaya medyo kukunti siguro ang pumapasok. Medyo konti lang. So, konti nga. Yan na. Piliin lang natin yung medyo malalaki, no? Pero hindi, kukuhanin ko pala yung maliliit, tapos yun yung gagamitin natin pamain sa pagtataan natin. So, kukuhanin ko na to lahat. Piliin ko lang yung maliliit na titira ko pamain, ano. So, mahina, mahina yung tilapia.
So, <laughs> ganito yung ano, yung ganito yung mga ipapain natin, yung ganito kaliliit, no? So, kasya sa kasi sa kawil. Hindi siya masyado malaki. So, isa yung medyo maganda, no? Ito lang. So, ayan. At yun naman kabila yung ating papandawin. So, ayan mga kadiskarte, nandito na ako. So, sana may huli to. Parang walang huli. Hindi man lang umuuga. Meron. Meron. So, ayun, nakajackpot tayo, ang lalaki. Grabe, ang lalaki mga kadiskarte. Nakikita niyo ang lalaki. Grabe. So, ayun. Dadagdagan yung ating ibebenta. Medyo talagang malalaki ito.
So, ay, ang dami masyado. Malaki. So, babalik natin. Bibenta natin ito, mga kadiskarte. So, mga kadiskarte, ito na yung ating huli, ano. So, ayan, kung makikita nyo, ito yung ginawa kong, yan, yung ginawa kong paligawan. So, ayan, yung iba, oh, makikita nyo. Ayan siya. Medyo sikip. Tapos ito yung huli natin ngayon. Ito, pipiliin lang kasi natin yung malalaki, no? So, ito yung huli natin ngayon. So, pipiliin natin yung malalaki dito. Tapos, piliin natin yung malalaki, tapos bebenta natin kasi may bumili na. So, ang bibilhin niya ay 1 kilo't kalahati.
So lagay natin dito sa timba yung malalaki. Tapos yung maliliit, iwanan natin dyan. Gagawin natin pamain. Medyo mahirap kasi itong aking. Kaya ano na to. So yung mga ganito kalalaki, pwede na to. Sama natin dito sa pambenta. <clears throat> Ito yung malalaki oh. Diskarte. Halos palad na to. Yan oh. Yan. Sinta ka ng palad. Papansin nyo. At sa gabi yun dun kasi sa napatay na ilog na yun, medyo magandang tilapia dun, ano. Medyo mataba. Babae. Sarap pangatiin na ito. Kung napapansin nyo, hindi na tayo nakapangati ngayong tag, ano, no? Nung tag linaw ng tubig. Hindi natin nagawa yun, yung pangati ng tilapia sa ilog. Sayang. Ayan. Malalaki. So, pili tayo doon ng malalaki sa ating pagbebenta. O yung maliliit, ano lang natin. Alpasan ulit natin dito sa ating paligawan para maipapain natin, ano. So, ayan. Ayan, maliliit. Medyo pwede pa namang pang-ulam to kasi yan, pwede pamirito to kasi yung mga ganitong size, pwede pamirito to. Pero yung medyo maliit talaga, papain na lang natin yun. Ano. So, ayan na. Ayan na yung ating mga nahuli na inipon lang natin. Ano. So, yung una kasing, ano, yung unang, tawag nito, yung unang mga huli natin. Ayan. Yung una kasing nahuli natin mga kadiskarte, yun ay ating inulam muna, no. <coughs> Yung may mga karapa. So, inulam natin yun. Ayan. Piliin natin yung malalaki dito tapos pagbebenta natin. Medyo madami na rin namatay.
Ang tataba ng tilapia, oh. Kapal. Medyo madami ng patay. Yan, namamatay. Okay na to. So, yung itong mga natirang to, gagawin natin pamain, ano. So, ayan. At ito yung pagbebenta natin. Medyo madami din. Medyo malalaki to. Siguro mga nasa 2 kilo mahigit to. So, ayan. At thank you nga pala sa lahat ng patuloy na sumasuporta, no? At huwag kayong magsasawang suportahan yung ating channel, mga kadiskarte. So, medyo mahina yung views natin, ano. Ayun, sana matulungan nyo ulit ako. So, ayun. At maraming maraming thank you sa inyo at sana walang mangyari sa inyong masama, ano. At God bless sa inyong lahat. Ingat po palagi.